Nandito kami ngayon sa Koszalin Park at uh, um, nandito kami para sagutin yung isa sa katanungan ng aming followers.
Mhm.
Sabi ng follower namin, magkano ba ang sahod dyan sa Poland po? So, ang sahod dito ay uh, per hour. So, ang per hour na sinasahod namin ngayon ay uh, twenty-two point four zero P L N. So, nagtatrabaho kami ng eight hours a day, uh, Monday to Friday. Kung pagbabasehan natin yung sinahod namin nung nakaraan, uh, nakakuha kami ng twenty-one days. Nasok namin, lahat is uh, eh, eight hours. Walang overtime, wala ding overtime Sabado, walang Linggo. eight oras lang, six to two lang yung pasok namin. So, ang pinasok namin dyan is one hundred sixty-eight hours. So, magkano yung one hundred sixty-eight hours kung uh, i-convert mo into twenty-two point four zero? So, that is uh, three thousand seven hundred sixty-three point two zloty. Yun yung one hundred sixty hours. Kaya lang, ang company namin ay nagbibigay sila ng, uh, ng bonus. Dalawang klase ng bonus. Wala kang absent, uh, meron kang marireceive na one hundred ninety-six P L N. So, meron din kaming nare-receive na production bonus na uh, two hundred ninety-six. So, all in all, yung bonus na nare-receive namin monthly ay, uh, ay uh, four hundred ninety-two. So, four hundred ninety-two yung nakukuha namin. Pasensya na kasi nasa park kami, maraming <laughs> mga taong dumadaan, kaya ganyan, para makita niyo maganda yung ambience eh. Kaya dito kami gumawa ng video. O ngayon, all in all, yung sahod namin at saka yung bonus namin na four hundred ninety-two ay sa oras na one hundred sixty-eight hours naman ay ang total na sinahod namin ay four thousand two hundred fifty-five point two zloty. Walang overtime, pahinga ang Sabado at Linggo. Convert natin yan sa peso sa sa palitan ngayon na fourteen point fourteen point zero nine. That is fifty-nine thousand nine hundred fifty-five.
Yun po, malinis po yan. Malinis po yan na sinasahod namin. Kaya lang, meron po kaming uh, binabayaran na, na bahay. So, kailangan mo rin magbayad ng bahay. Okay, so tanggal pa yan. Depende kung magkano yung binabayaran nyo sa bahay. Yung bayad sa bahay, ibang topic, topic yon. So, ang topic lang natin ngayon ay yung kung magkano yung sahod. So, yan, kung walang overtime. Sa overtime kasi, mostly, pag ganito, January, February, March, ay wala talagang overtime. Pero pagdating ng April, pababa, yan ay pumapasok ng maraming uh, orders, maraming gawa. So, kapag may overtime, uh, pwede rin i-compute ko sa inyo kung pag mayroong overtime. Pag may overtime, umaabot kami ng, ng less than hundreds, one hundred thousand pesos. Depende sa overtime kasi kapag may overtime, umaabot yan ng pasok namin hanggang two hundred eighty hours a month. O pinapasokan kasi namin ng every Saturday eight hours at ang pasok namin minsan is twelve hours or ten hours. So umaabot kami dyan ng two hundred eighty hours. So in total yan, nagto-total yan ng about uh, ninety-four thousand pesos. So I think yan na lang muna sa ngayon. At sana nakatulong yung, uh, yung uh, video ito sa mga nagtatanong kung magkano yung sweldo namin dito sa Poland. Patuloy po kayong uh, mag-subscribe. But patuloy niyo pong i-share tong uh, video na to sa mga gusto pong uh, mag-apply dito sa Poland para malaman nyo kung magkano yung sinasahod namin dito. Share nyo lang po sa mga gustong mag-apply. Ito po ay isang uh, uh, ano lang, reference lang sa inyo. Ito ay totoong nangyari sa amin, sinishare lang namin. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, sub subscribe our channel, please. <laughs> And see you next time. Bye-bye.